Hello, hello mga katigang. Magla-last ten minutes break na tayo. Huling break bago umuwi. Bago matapos ang eight oras. <laughs> Eto, tinitignan nila ako. <laughs> Kasi, ito yung sinasabi kong ano, uh, cracker. Itong cracker na ito, hindi kinakain na ganito ito eh. Ikina, ay, yung hini, minamas nila yon, yung durugin nila, tapos ilalagay sa ano, sa soap. Yun ang ano, yun ang gamit niyan. Hindi kinakain na ganito. Na ito, ito, ilalag, ilala, is, isasawsaw ko sa strawberry jam, yung isa, yung isa naman uh, sa grape jelly, yung isa naman sa creamy peanut butter. Isasawsaw ko yun. Kaya tinitignan nila ako kasi walang kumakain na ganito dito eh, sa, sa ano eh, sa cafeteria namin eh. Ito, naka, itong biscuit na ito, hindi biscuit ito ang tawag dito, cracker ito. Itong cracker na ito, dudurugin nila, ilalagay nila sa soup. Kasi nasa, nasa tabi ng soup ito. <laughs> Ito yung sinasabi ko. Pero ako, ibang pagka, ang, ang ano ko, ang kung paano ko kakainin. Kaya <laughs> tinitignan nila. <laughs> Ah, ayun pala cracker, ayun, yung cracker nakalagay. Pero yung isa, iba, magkaiba. Ah, uh, light and buttery, yung isa original. Uh, eto, kaya ito ang kakainin ko ngayon. Kaya tinitignan nila kung ano kayang gagawin niya doon. Eh wala naman soup. <laughs> Iba tayo. Iba niyo ako. <laughs> Okay, doke mga katigang. <laughs> Hayaan mo sila. <laughs> Okay, doke, bye-bye mga katigang. Kay magmerienda tayo. Bye-bye. Ang sarap kaya <laughs> na, nailagay dyan sa, sa cracker ito. <laughs> Eh mga yan, eh, sarap kaya. Eh, hindi nila alam eh. Sa soup nila ilalagay yan eh. Anong paki ko? Anong paki mo sa long hair ko? <laughs> Okay, doke mga katigang, bye-bye.